Guys, meron ako driver. <laughs> Uy.
Ano, lilibang kayo, hindi.
Ah. <laughs> Bodyguard.
Puta na mga tataka-taka. Pinagbigyan na nga. Mga nagtigil doon.
<laughs> Meron na akong driver, mga higala. <laughs> Ang aking puging driver.
Kami guys, pupunta kami ng S M. Titingin ng microwave para kay Daryl. Kasi pag sa gabi, hating gabi, nag-iinit ng mga pagkain. Kailangan niya ng microwave. Ganon siya kalab ng daddy niya. Ang kanyang unica iha. Unica iha. Shoutout mo kay da si Daryl.
Shout out.
Za. Isa mararabert.
Kaya kinangangawit, hindi kasi nakapatong, nakatuon yung ano mo sa ano.
Ay, paano ko nga ipapatong? Maliit ngayon pa ako. Hindi katulad sa iyo. Ay, kung malaki baga, mahaba ang aking. Oh, linggo nito.
No, hindi mo kaya hulihin yan.
Hindi. Pinalusot eh. Sige ka. <laughs> Nakatingin yung isang. <laughs>
Counterflow. Kaya
Nakatingin. Hindi inuli na. Ang aking driver ngayon, November. Ano ngayon dahil thirty? thirty. Lo, estudyante, hindi niya alam. May driver kami ni Daryl. <laughs>
twenty-nine pa ngayon.
Ah, twenty-nine pa ba? Yeah, punta kami sa school ni Daryl. S P C Colleges. Anong, anong narating mo?
school lang. Narating ko, Italia.
Italia, yan. Pag galing ka S P C, makakarating na Italia. <laughs> So si Daryl may chance. <laughs>
Ang narating. Pwede pumasok
Italia. Yeah, yeah. Ano, the fish is in my heart. Na, yun ang narinig ko. The fish is in my heart.
Uy, vlogger.
Saan yan? Ang linaw ng lake. Ang linaw ng tubig. Napakalinaw.
Ah, picture ka ba?
Ay na, ay nagbintag ukay oh. Mahal naman ang ukay nila. one thirty. twenty nga lang yun sa amin eh. Hala, gumanda na yung ano doon oh. Hurricane vibe. Ano yun? Tumubo lang yun? Ayun ba?
Oo.
Ay, hindi na siya nali. Gabi.
Mm.
Hala, may gabi palang itim.
O, baba.